Newsline.
Naka-recover ang mga nang o na-recover ng mga rescue team ang 14 na bangkay mula sa gumuhong lupa sa Barangay Masara sa bayan ng Maco, Davao de Oro kahapon. Kaya naman sumampa na sa suma total na 68 individual pagguho ng lupa. Ayon sa Maco Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa 51 ang nawawala habang 32 ang naitalang sugatan. Dagdag pa ng ahensya na simula ngayong araw, search and retrieval operation na ang isasagawa dahil isang linggo na ang nakalilipas nang maganap ang pagguho ng lupa kaya maliit na ang tsansa makarecover ng buhay. Pahirapan na ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga bangkay dahil nasa state of decomposition na ang mga ito. Binigyan diin ni National Bureau of Investigation, Southeastern Mindanao Regional Office Dr. Charino Labrador na gumagamit na sila ng secondary parameters upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga labi tulad ng pagkuha ng fingerprints, ID, alahas, tattoo at mga deformities.
Newsline.